Meron ho tayong pag-uusapan din eh, ha? Yung mga magulang, magulang ibig sabihin parents. Ah, parents, hindi yung mga taong magulang, ha? Yung mga nakaupo. <laughs> Magulang yon. Hindi, ang, ang sinasabi ko ho dito, yung mga magulang, parents, father and mother. And especially, dun ho sa mga nakikinig sa atin at nanonood sa atin sa social media, tayo po'y napapakinggan muna sa D W I Z Metro Mega Manila at napapakinggan tayo sa D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas and of course sa Radyo uh, Ronda sa buong Pilipinas, R P N Stations, and of course sa Aliw Channel twenty-three nationwide at D W I Z News T V Metro Mega Manila and of course, especially sa social media, digital. May pag-uusapan po tayo, ha? Ah, uh, total, parang, uh, alam nyo, parang nung binabasa ko ang, uh, meron hong binigay sa akin isang research dito. Totoo ito ah, kasi yung mga kabataan ngayon wala nang koneksyon. Parang hindi na, hindi na nag-uusap. Parang uh, nag-uusap na lang sa pamamagitan ng chat, chat, chat. Alam nyo, sa pana- nung panahon ko, eh na naman tayo. <laughs> Sa panahon namin ha, yung uh, gumamit ka ng telepono, pagagalitan ka, tat- tatanungin ka ng tatay at nanay mo, sino to? Bago, bago ibigay sa iyo yung telepono. Hello? Sino to? Bakit? Anong kailangan mo sa kanya? Di ba? Ganun yung mga tanungan noon eh. Hindi mo talaga makukuha yung telepono, not unless dadaan dun sa maling sumagot ng telepono. Pero swerte mo pag ikaw ang nasa tabi ng telepono. O, di ba? Noon ka talaga kami hindi basta-basta. Ngayon, ang ginagawa namin noon, uh, pinupuntahan namin yung mga kaibigan namin sa bahay. Yun talaga yung totoong koneksyon. Nakakamiss yung mga ganung pagkakataon, di ba? Pagka, um, pagka may brown out, sa probinsya, kasi galing akong probinsya, pagka brown out, alam nyo, hindi ako naiinis sa brown out noon. Kasi yung pagdating ng brown out po, lahat ng tao sa loob ng bahay, lumalabas. Lumalabas, nagkukwentuhan. Anong pinagkukwentuhan? Aswang. <laughs> Hindi, lahat-lahat. Sort of, uh, lahat-lahat. Sorry, lahat. Pa- pag-ibig, eskwelahan, uh, yung relasyon mo sa tatay at nanay mo. Kasi na, lalabas lahat. Lolo mo, tita mo, tito mo, pag-uusapan lahat. Alam mo, nakakamiss yung, hmm, yung panahon na yun. Pag-uusapan po natin yung connection po ng mga kabataan sa isa't isa at connection uh, sa magitan ng pagkain. Oh, yan. Ang, ang pag-uusapan natin, eating with intention and attention. Napakaganda namang intro yan. Okay, pag-uusapan po natin, kasama po natin ang Corporate and Government Affairs Lead, uh, Mondelez Philippines Incorporated. Kasama po natin si Miss Caitlin Punzalan.
Hello, Dennis. Magandang umaga sa iyo.
Ang ganda naman ng pangalan mo, uh, Caitlin.
Ay, sorry. Caitlin Punzalan. Yes, yes, sorry.
Saan sinunod yan, uh, Miss Caitlin?
Ah, sabi ng nanay ko, ah, ginaya daw daw niya sa isang Irish name.
Mm.
Ang Caitlin.
Hmm.
Pero problema yan sa akin sa Starbucks kasi palaging nasasabi Kate or minsan Keith.
Hmm. Hmm.
So, maganda siya pero medyo problema.
Alam mo, alam mo, Miss Caitlin, eh, may, may chichismis ako sa iyo tungkol sa Starbucks, ano? Sa Starbucks kasi, ano yan, uh, sinasadya nila yan.
Okay.
It's a marketing strategy na mini-misspell, yung minamali yung spelling, yung tawag.
Mm. Mm.
Kasi ma- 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 makukot yung attention mo eh. Tapos you will create this kind of uh, connection with talking. Now you became friends or your newfound friend or your newfound bar, uh, barista.
Mm.
Oh, yun ang, yun, yun, yun ang intention.
Mm.
Pero, ang ganda ng pangalan mo, Miss Caitlin. Mag, teka, pag nagkaanak, hindi na, ayoko na. <laughs> Ang cute kasi. Miss Caitlin, meron hong uh, uh, lumabas ho dito, meron ho kayong ginawang study, isang survey.
Yes.
Yun may kinalaman ho sa connection ng uh, mga kabataan o lahat ng mga tao. Uh, kailan ho nangyari ni itong uh, study na to at bakit nyo po gina- ginawa itong study na ito?
Okay. So, ah, para po sa mga hindi nakakakilala sa amin, Mondelez Philippines.
Mm-mm.
Actually, matagal na kami dito sa Pilipinas.
Mm-mm.
Yung pamil-, hindi, kung hindi man masyadong pamilyar yung company name namin, I'm sure kilala niyo yung mga brands namin.
Mm-mm.
Ang mga brands po namin ay baka nasa pantry nyo, gaya ng Tang, ah, powdered beverage, Eden Cheese, Cheez Whiz, ah, Oreo cookies.
Mm-mm. Oo. Okay. Oh, yeah. Oo. Ah, Oreo. Punta mo yung kotse ko, Miss Caitlin.
Yeah. Ay, uy, salamat, salamat.
Oo. Na, ang lahat ng biskwit doon, puro Oreo.
Okay. O, sige, sige.
Mm-mm.
May bago kayong flavor. Share kita. <laughs> Ah.
Thank you, Miss Caitlin. <laughs>
<laughs>
Pero totoo ah, kasi uh, yung, yung mga anak ko, lahat kami, ma- Oreo people.
Uy, salamat, salamat.
Mm-mm. Mm-mm.
Ma- matutuwa ang aking boss, ah, dyan.
Yung asawa ko naman ay Eden.
Eden, yes. Oo. Para sa mga nanay, syempre, gaya ko.
Mm, mm.
Ah, Tiger Biscuit sa amin din.
Tiger Biscuits.
Mm, mm, mm.
Ah, okay.
At saka Cadbury Dairy Milk at saka Toblerone, ang paboritong pasalubong at panregalo, syempre.
Wow, talaga yung mga uh, produkto ninyo, talagang ano na ng mga Pilipino yan, eh, no? Di ba?
Oo nga.
Household name o household products na talaga yan, ano? Noon pa.
Yes.
Mm-mm.
So, kaya nga dahil malakas ang, ah, snacking behavior o mahilig mag-snacks ang mga Pilipino, ah, for the first time ever, ah, gumawa kami ng State of Philippine Snacking na survey.
Oo, totoo yan. Okay.
Ah, ang company namin kasi, ah, taga sa U S po ang aming company.
Mm-mm.
For the past five years, meron kaming ginagawa na State of Snacking na report. Ah, gusto namin syempre kasi malaman kung bakit nga ba, paano, saan, kailan, gaano katagal nagsasnack o nagmimerienda ang mga tao.
Mm-mm.
Pero dahil nga nakikita namin yung, ah, kahalagahan ng snacking sa mga Pilipino, sa buhay ng Pilipino, Ang ginawa namin is nagawa kami ng survey dito sa Pilipinas.
Mm-mm.
Dati kasi yung share lang namin mga global insights.
Mm-mm.
Ngayon, meron ng survey para sa mga Pilipino on paano, bakit, saan nag, uh, may merienda ang mga Pilipino. At yun nga yung isa sa mga insights namin is nakita namin na snacking is actually a love language ng mga Pilipino.
Ah, love language yan?
Mm-mm.
Oh.
Love language. Parang ninety percent ang nagsabi na sharing snacks is their love language. Di ba kasi marami mga love language, yung mga giving, uh, affection, giving tokens, or doing service.
Mm. Mm-mm. Mm. Oo. Oo.
Uh, nag-agree naman yung mga na-survey na, uh, love language nila yung pag-share ng snacks. And uh, mga eighty-one percent say that nags-, nagsasnack sila most often para mag-connect. Di ba, kunwari sa office o sa bahay pag alas tres na ng hapon, syempre, nagsasnack.
Tama. Oo. Ah, dito sa opisina namin, Miss Caitlin, hindi na kailangan ng alas diyes, ng alas tres.
Ay, okay. <laughs> Walang oras, walang oras.
Puro matatakaw <laughs> yung mga tao rito. Kumakain palagi ng mga biskwit. Lalo na yung Oreo ninyo at saka yung Tiger ninyo.
Uy, salamat, salamat.
Mm-mm.
So, yun ang nakita namin na talagang nagsasnack ang mga Pilipino, hindi lang para mabusog, para rin mag-create ng connection or moments together with, uh, office mates, family, and friends.
Mm-mm. Mm-mm. Tama yun, ano? Kasi, alam, ewan ko kung mag-agree ka sa akin na, Miss Caitlin, na yung uh, sa ibang uh, bansa, hindi masyado yung kultura na pag may kinakain, nagsishare, di ba?
Mm.
Dito sa Pilipinas, pag kami kinakain ka at may, na, may dumaan sa harapan mo, gusto mo, di ba, no? So it's, it's, it's also one way of connecting.
Oo. Yes, it is, it is. And yung survey na to, ginawa namin sa mga Pilipino na eighteen pataas.
Oh.
So, um, siguro nga, merong pagkakataon na yung mga bata hindi na nag-uusap, pero it's good to know that, um, pwede pa rin natin ibalik yon through sharing of snacks.
Mm. Mm. And i-enhance ng uh, Mondelez itong mga pagkakataon na to. Kumbaga, uh, i- i- gagawin ninyong part ng company, campaign ninyo o kumpanya ninyo na uh, malaman ng mga tao na nandito yung tu- tipong uh, minsan kasi hindi natin, we're not aware that that thing is happening. Uh, ngayon, kailangan nila maging aware na ito'y isang love language.
Form of connection, yes. And one of the things na, uh, we also want to help consumers to, uh, to live eh, or para mas matutunan nilang gawin is, uh, yung tinatawag naming mindful snacking.
Oh. Mindful snacking. Ano po yan?
Oo. Yun yung sinasabi natin kanina na eating with attention and intention.
Aha, aha.
Yung, ah, marami kasing nagsasabi din na, ah, mga, ah, mga ibang panig na baka daw ang nagiging cause ng pagtaba o ng diabetes ay dahil sa pagkain ng snacks.
Mm-hmm. I heard that. Mm-hmm.
Mm-mm. Pero ang sabi naman ng mga health experts is hindi naman ito sa kung ano yung kinakain mo, pero kung gaano kadami at gaano kadalas. So sa mindful snacking, ang gusto namin ma- makatulong is para malaman ng mga Pilipino na pati snacks, kailangan mindful pa rin. Pag-iisipan pa rin natin kung gaano karami ang kakainin namin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kunwari, binigyan kita ng isang buong Toblerone or isang buong Cadbury para i-share natin yon, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Para hindi natin uubusin lahat.
Tama, tama.
Meron lang tayong uh, tig-isa tayo o tig-dalawa tayo, ganon. Pero hindi natin ubusin lahat dahil we want to make sure na pag nag-snack ka, hindi ka rin susobra dun sa caloric requirements mo, yung kailangan mong calories sa isang buong araw.
Ah, that's the good thing about sharing, ano? Kasi pag kinain mo nga naman ng dire-diretso yan, ma- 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 pwedeng maapektuhan ng kalusugan. Pero pag shinare mo, ah, na napoprotektahan mo na yung ah, kalusugan mo, nakaka-connect ka pa sa ibang tao.
Oo. Tama yon, tama yon.
Ang galing! Ang galing.
<laughs>
Sino nakaisip niyan?
Ah, hindi ako, pero <laughs>
<laughs> Ang galing, ano? Kasi um, siguro we're not aware that we're doing this, especially sa mga offices and mga schools, di ba? Uh, Miss Caitlin, uh, kailangan gawin natin ito madalas. This, kasi sa panahon ngayon, yung connection hindi na ganun katibay kasi. Uh, so right now, we're encouraging, uh, syempre kasama po natin ng Mondelez, Uh, together with the brands na i-enhance natin at sabihin natin yung mga mensahe ng mga bagay na ito ultimo sa mga susunod na henerasyon.
Yes, oo. Tsaka, ang nakita rin namin dito sa State of Philippine Snacking na survey namin is that ang snacks ngayon, hindi lang dahil gutom ka. It's also to share with others, but also it's to uh, parang pampasaya ng buhay mo. Na parang it's a treat or kunwari may ma- natapos kang report o kaya mamaya pagtapos na yung shift mo, parang wow, galing ko.
Mm-mm, mm-mm. Mm-hmm.
Ayan, pat on the back, pwede na ako mag-snack. Parang ganon. Yung, yung papel ng mga snacks ngayon, hindi lang para mabusog ka, although malaking bahagi pa rin yun, pero para rin i-reward mo or i-treat mo yung sarili mo.
Mm.
So may emotional well-being din na kasama sa pag-snacks ngayon.
Reward, emotional reward din kahit papaano, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi uh, totoo yan dahil uh, imaginein mo kung eight hours of your work or nine hours of your work, i-spend mo lang sa sarili mo.
Oo.
Just as imagine what's gonna happen kung uh, you're focusing just sa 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 iyong sarili lang at imaginein mo na may kausap ka or nagiging nagiging uh, cause ng inyong pag-uusap yung mga snacking, parang yung trabaho'y gumagaan.
Tama. Tama yun.
'Di ba, no? Parang gumagaan yung mga uh, trabaho natin pagka ngayon, pagka nakausap natin sila, lalong-lalo na yung mga nauna sa kumpanya, sasabihin niya, hindi, oh, madali lang yan, oh, hindi, hindi ganyan talaga ang, ang pag ganyan ang ginawa mo, mahirap. Pero kami, matagal na kami dito, ganito ang ginagawa namin, ginagawa namin. So, through that sharing, nakakatulong, nakakatulong din sa'yo somehow sa iyong performance.
Mm-mm, mm-mm.
Iyon. Ang galing naman. O tapos, ang kailangan lang, eh, connect lang sa mga taong kailangan nating i-connect at uh, sa magitan nito, through snacking.
Yun.
Yeah.
Ang daming ano, ha? Ang mga Pilipino ngayon, hindi kailangan ng uh, coffee time o merienda time habang uh, uh, nag-i-snack. They, they, they also doing that while, while doing the work, no?
Yes, yes.
Mm-mm.
Actually, yung recommendation din naman namin sa snacking is, syempre, kailangan balance din. Kailangan mo rin ng ah, protein pag nagsasnack ka, kailangan mo rin ng carbohydrate. So, iba-iba din. Kailangan nga pag-iisipan mo din kung bakit ka nagsasnack. Kasi depende rin yan sa mood ng tao kung ano yung kakainin mong snack. Kunwari, minsan bored ka lang, kaya gusto mo mag-snack. So, doon papasok yung mga crunchy na pagkain para medyo mas mabuhayan ka.
Mm-mm.
O kunwari, gusto mo lang ng something refreshing. So maybe meron ka lang iinumin na sa malamig o gulaman o ano. Or minsan gusto mo lang talaga na mabusog. So doon papasok yung mga carbs like turon. Although wag daw masyado dahil mataas ang sugar <laughs> ng turon.
<laughs>
Um, pero doon papasok yung mga kakanin. Yon. Uh, so,
No, saka yung mga taong nabubor lang naman yan, ang mga taong hindi nagkukunik eh. Di ba, no?
<laughs> uh,
Yung mga tao. Tingnan nyo ha, yung mga nagtatagal sa opisina, sa mga trabaho, sila yung madalas mag-connect.
mm.
Mapapansinin mo, yung mga nagre-resign, yung mga nawawala, sila yung mga hindi madalas mag-connect. Di ba, no?
Meron ka bang pinapakinggan?
Ha?
Pinaparinggan?
Ah, oh, opo.
<laughs> Meron, meron pala. Okay.
<laughs> Sabi ganun.
<laughs>
Okay, maraming maraming salamat, Miss Caitlin. Any last uh, messages po para sa ating mga kababayan? Go ahead po.
Okay, so uh, base po sa aming State of Snacking Survey, nakita rin namin na ang mga Pilipino ay isa sa mga pinakamalakas mag-snack sa buong mundo.
Ay, ganun.
Totoo yon.
Takaw talaga ng mga Pilipino. <laughs>
Like ninety-eight percent or almost lahat ng tinanong namin ay nagsasnack once a day. Tapos eighty-four percent or almost nine nagsasnack twice a day.
Oh. Oo.
At uh, almost
Ay, kami dito, ano, uh, more than. <laughs>
doon kayo sa forty-two percent or almost fifty percent na nagsasnack three times a day.
Iyan. Ayan.
So dahil mahalaga ang bahagi ng snack sa ating buhay, ang uh, mensahe lang po namin, and let us all snack mindfully to make sure that when you snack, you portion your, your snacks na doon lang sa kung ano yung kailangan mo for the day, and to share it with someone you love uh, so that you will be able to create connections at mas maging masaya ang inyong snack moment.
Iyon, very well said. Maraming salamat, Corporate and Government Affairs Lead, Mondelez Philippines Incorporated, Miss Caitlin Punzalan. Ano ang pangalan?
Maraming salamat!
Caitlin. O, di ba? Always remember, there's a connection uh, with, uh, and there's connection and bonding with eating. <laughs> Yun.